Magandang araw sa inyo mga boss. So salamat sa Diyos sa panibagong pagkakataon na binigay sa atin para makagawa ulit ng panibagong video. So ngayong araw mga boss, sasagutin ko lang yung mga nagtatanong sa Facebook. Yung iba, tutorial naman daw about sa wiring. So yung iba nagtatanong kung paano daw hanapin yung common wire ng domino 3-way switch gamit ang test light at yung battery. So bago natin uumpisahan, sa mga bago pa lang sa aking channel, huwag nyo kalimutang mag-subscribe at hit the notification bell para lagi kayong updated tuwing mag-upload tayo ng mga panibagong videos. So ito na yon mga boss, yung tinatawag na 3-way domino switch na ginamit sa mini driving light or sa iba-ibang mga ilaw. Kaya sinabing 3-way switch kasi dalawa yung control niya. At ayan, mayroong kulay itim, kulay dilaw, at kulay pula. Pero hindi lahat ng domino ay ganito ang kulay. So ayun na nga, doon sa mga nag-request, hanapin natin yung common gamit ang test light at yung battery. Okay, so meron akong test light dito at battery mga boss. So ang gagawin natin dito mga boss, ang isa dito ay common. Kung hindi nyo kabisado ang kulay, ang gagawin nyo yung isang paa ng test light, ilagay nyo sa ground ng battery. So halimbawa, pagpalagay natin na hindi ko alam kung saan ang common wire dito. So ganito gawin nyo mga boss. Isa-isahin nyo i-test light tong tatlong wire. So ipagpalagay natin na yung common wire ay kulay pula. So itong kulay pula, ilagay natin sa positive ng battery. Tapos ang gagawin nyo, ayan, naka-off yan. Dapat walang ilaw dito kasi naka-off. I-try natin ha. So ang tinitest pa lang natin dito ay yung kulay pula. Yung dilaw at kulay itim, yan yung traveler. Yan, hanapin natin kung nasaan. Ganun lang mga boss yung setup. Yung isa, yung pula, Ikakabit natin sa positive ng battery. Tapos yung isang paa ng test light, ilagay natin sa negative ng battery. Tapos iti-test light natin tong kulay dilaw at itim. Wala dapat kasi naka-off. Okay. So itry natin to mga boss na i-on. I-on natin. So check natin yung kulay dilaw. Yan, umilaw, di ba? Umilaw siya mga boss. Nakita nyo naman yung test light natin, umilaw. So ibig sabihin, yung kulay pula at dilaw may continuity. Pag nakataas, okay, ilagay naman natin sa baba kasi dalawa to eh. Tapos dapat tong kulay itim iilaw yan. O, di ba? So nakuha natin isang try lang. So dapat iilaw siya ng baliktaran. Ito sa baba yan. Tapos pag pinatay natin yung switch, patay din yung kulay itim. Pero pag tinaas natin, mawawala yung kulay itim, lilipat naman siya dito sa kulay dilaw. Ganun mga boss ang paghanap ng common. Alin ba yung tinatawag na common? Ito yung common, kulay pula. Kasi pag nilipat natin dito yan mga boss, try natin ha. Yung positive ng battery, lilipat natin dito sa kulay dilaw. Yan, kulay dilaw ulit. So kung natandaan nyo kanina, yung kulay pula at dilaw, mayroong supply dito sa taas. So ganun yan. Try natin naka-off. Patay ang dalawa. Ayan, patay parehas. Pag tinaas ko yan, iilaw ulit dito sa pula. Kasi nga, nakita na natin kanina. Ayan, so umilaw yung dilaw at kulay pula. May continuity sila. Diba dapat pag binaba ko, ilaw dapat tong itim. So ayan, patayin natin. Tapos ibaba ko ulit. Diba yung itim hindi na umilaw? Kasi hindi siya yung common. Hindi siya yung may contact. Pag sinabing common, dapat may contact siya sa kulay itim at kulay dilaw. Diba? So dito, pag mali yung kabit, isa lang yung gagana. O doon sa mga nagtatanong kung ano daw mangyari kapag mali yung kabit ng common. So ang mangyayari ganito, hindi nyo makukuha ang full power or function ng switch. Halimbawa, nilagay nyo yung common sa kulay dilaw, nilagay nyo sa accessories wire, isa lang yung gagana dyan mga boss, either itong high or low. Yung sa baba at sa taas, kagaya nito, ang ginawa nating common ay kulay dilaw. Pag naka-on yung sa taas, ang pula lang ang may supply.
So pag pinatay ko yung switch, ayan, patay din siya. Pero dito sa baba, hindi mo siya mapapailaw. Ayan oh. Kasi nga mali, di ba? Ganun rin kahit baliktarin, parehas lang. Kaya napakahalaga mga boss na malaman natin yung common. Kasi yung common, lahat yan may supply. Example, yan itim. Pag pinatay ko yan, patay, di ba? So pag binaba ko naman, dilaw naman, ayan oh. Pag pinatay ko, patay. So sa taas, itim. Ganun lang po kadali maghanap ng common wire gamit yung test light at battery. Kung sakaling makabili kayo ng ganitong domino switch, itim, dilaw at kulay pula, automatic pula yung common para hindi na kayo maghanap. Okay mga boss, so hanggang dito lang yung video natin. Magandang araw sa inyo at sana nakatulong ito sa mga nagtanong.